Ah. Oh. Oh.
Yun guys, what's up? At ngayon guys ay nagpaparada kami ni Poging Castor ngayon. <clears throat> May nagtatanong ba't daw hindi kami nagdidinayo ni Poging Castor sa mga clearing na malawakan. Alam nyo kasi mga idol, dito sa lugar namin, 6 na parsila yung aking regular na paradahin. At yun ay nasa 21 hektarya. Kaya kami ni Poging Castor sa looban ng isang buwan ay may sigurado na kaming hanap buhay. Kaya dito pa lang ay talagang araw-araw na kami ni Poging Castor. At dun sa mga paradahin namin na yun, yun ay kay Papa at sa mga tiyahin ko. Kagaya nito ngayon, sa tiyahin, sa kay Ninang Aki ito na dito lang sa palibot ng bahay namin. Malapit lang ito. <clears throat> At dun sa mga paradahin na yun ay hindi ko din naman kaya mag-isa, kaya nakakapangaki tayo at nakakatulong tayo sa aking mga kapwa mandirigma dito sa lugar namin. Kaya hindi na ako makadayo kung saan man. Pag napunta akong dayap, ayun ay dahil lang sa pagbablog. At <clears throat> pangalawa ay si Papa naman ay may sariling power saw din at namimili din siya ng kukulamber, mga supod, volume, at nagpapauling din siya. Kaya dun pa lang ay talagang kutang-kuta na kami ni Poging Castor. Kagaya kahapon na may kargahin sana akong 70 sakong uling kay Papa, ay bigla naman may emergency meeting. Dahil dito sa amin ay ako'y coordinator ni Konsyal Omar Belus, aking ninong naman sa kasal. Kaya yun, pinakarga ko muna sa aking kabading si Kuya Erwin. Dahil siya wala daw trabaho kahapon, kaya ipinamigay na natin muna. At ngayon naman ay ayun, nagpaparada kami ni Poging Castor. Yan. At pagkatapos dito ay bukas ay sa Silangan Maligaya naman kami. Doon naman ay kukulamber. At naandito yung mga kupal ng mga poging tiga Burgos, ano. Hi kayo, hi! Hi sa vlog, ayun oh, yan, nahihiya pa. <laughs> Hey. Dito lang kasi ari guys sa palibot ng bahay namin. <clears throat> Hinahapit-hapit ko lang ang karga at nang si Castor ay hindi nagpatakbo. At ito mong kabayong ito ay pag nabakante nga ng isang araw ay talagang Layaw na layaw na agad. Bakante ito kahapon, maghapon sa kwadra. At tayo ngayon ay alas 11 na nag umpisa. Dahil ako ay duty ngayon sa barangay namin. Nag half day lang ako ng pag-duty at nagpaparada nga ako. Paano guys? Thank you for watching. Ingat kayo palagi. God bless you. Bye-bye.